Ayan, ah, ang lakas ngayon ng humid dito. Yung mga pader dito nagpapawis. Kala mo umulan eh. Ayan oh. Yan. Pawis yan. Pawis ng pader yan. Ayan, pagkas ng humid ngayon. Ayan, kasama ko. Ligo pala. Kasama mo lakay. Grabe lakas ng humid ngayon guys. Dito. Papansin nyo yung mga pader dito. Nagpapawis. So, yun na nga guys. Uh, magandang umaga sa inyong lahat. Uh, at ganun pa man, kailangan pa rin nating ngumiti, no? Ngiti-ngiti pa rin tayo kahit uh, grabe, ang lakas ng humid ngayon dito. Pero okay lang kasi eh, nandito tayo sa Saudi Arabia. Isipin na lang natin, uh, nandito tayo sa Saudi. Wala tayo sa uh, ibang bansa, no? Wala tayo sa mga malalamig na lugar. So ngayon guys, ito kasi yung uh, malakas na humid dito, buwan ng August. So, di bale, okay lang kahit tuloy-tuloy yung humid. Basta ngayong katapusan ng August, sana wala na, mawala na yung humid. Saka yung mga aircon dito, papakita ko sa inyo, nagtutuluan sila pagka malakas ang humid, kala mo umuulan. So yun, papakita ko lang. Yan, nagmumos yung aking cellphone. Tulad niyan guys, oh. Tumutulo, oh. Kala mo umuulan eh. Ang lakas ng mga tulo ng tubig. Yan. Ayan. So yun guys, uh, ganun talaga. Pati yung cellphone ko nagmo-moist din. Dali. So ganun talaga guys, tiis-tiis lang. Matatapos din tong humid na ito. Ah, no choice naman kasi tayo kung hindi tayo papasok sa trabaho. No work, no pay. So sayang.
A few moments later.
Ayan guys, uh, nandito na tayo sa trabaho. Ayan yung aking mga kasama. Isang hamon na naman guys ang araw na ito sa atin. Naway uh, makayanan natin ngayong araw na ito. So, lagi na tayo magdadasal araw-araw na gabayan tayo ng ating Panginoon. So, kapit lang sa Kanya guys at tiwala lang sa Kanya. So, yun guys, uh, makikita nyo yung mga ginagawa namin dito. Ayan, ang lalaking bakal, oh. Kakapal. Yan, papakita ko sa inyo guys yung mga ginagawa namin dito sa trabaho namin. Yan, dito yung kabilang shop. Dito. Yan yung mga welder, fabricator. Yan, halo-halo na dyan. Tapos dito naman yung shop namin. Machine shop lang dyan. Saka grinder. So ito nga pala yung mga ginagawa namin dito guys. Ganito, maliliit na bisel kung tawagin. Yan, marami yan. Dito yung painting namin. Yan oh. So punta tayo dito guys sa painting area. Yan. Dito sila nagpipintura ng mga bisel. Ayan si Manong. Dito, ayan. Oh, hello my friend. How are you? Dito sila nagpipintura. Ayan. Marami yan guys. Ayan.
So iba-ibang ano to guys, iba-ibang merong maliit, merong mga malalaki ginagawa dito sa ano namin, trabaho namin. Ano kasi dito guys eh, sa trabaho namin eh, ah, metal fabricate. Mga bakal, kung ano mga klase ng bakal. Andito pa yung mga iba. Tinatawag ako ng kaibigan kong Saudi. Tinatawag niya ako. Hello my friend, good morning. <clears throat>
Magandang umaga.
Aywa, magandang umaga rin.
Morning.
Good morning.
Video call.
Uh, this is my friend. She's a foreman today in, uh, in my company. Foreman. This guy is good friend, very nice. Miyam.
Maraming salamat.
<laughs> Thank you, thank you. Friend, thank you ah.
Okay.
Uh, marunong magtagalog. <laughs> Natuto na sa Pilipino. <clears throat> Yan guys. Ah, uh, ayan. So marami pang mga ginagawa dito guys, iba-iba mga ginagawa namin dito. Dito naman yung scrapan, no? Scrap. Dami na oh. Madaming pera na yan guys pag binenta. Scrap. Dito pa yung mga iba oh. Ay, mga diesel oh. Ginagamit yan sa mga refinery. Yan, refinery. Nilalagyan siguro nila yan ng gas. Yan, o kaya langis. So dito naman yung blasting. Blasting area. Yan, blasting. So yun guys, ah, mamaya kukuha ko ng konting ah, video dyan sa loob ng shop namin. At papakita ko pa yung mga iba namin ginagawa dyan. So yun guys, ah, maaga pa lang dito pero ang lakas ng humid na. Humid. So yun guys, ah, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong vlog. At sana wag sana kayo magsasawang suportahan o panoorin yung mga iba kong vlog hanggat nandito tayo sa Saudi Arabia.
One hour later.
Yo! Yo!